Vlog pa oh.
O yan, vlog.
Ayan, oh.
O, pwede na vlogging dyan. Pwede na sa mga yan, di ba?
Ayun, oo. Yung pag na nag-live ka,
O, nagla-live siya. Yan, pang-ilaw natin. Magkano ang presyo dyan?
sa labas.
400 hanggang 350.
O, 400, 350.
Yun, oh.
Yan, saan ka pa? Boss?
Oh, imported yan.
O, imported. Germany. Yan, magkano ang presyo niyan, boss?
750.
750, negotiable pa.
Reject lang, reject. Natin kay Boss Joel.
Ay. Oh, yan, boss Joe.
150 dalawa, lalagay ko sa tricycle ko.
Oh, yun, no?
Diba?
Stainless talaga yan.
Ah, no comment ako.
Ano? <laughs> Sabi ka lang. Yan na.
Hindi ko pa alam.
Parang ayaw mo i-promote si Joel, ah. <laughs> So, yan mga guys. So, si, ano, ang batang negosyante, no? So, ito pong, ano po, dito mga guys, yung mga paninda niya. So, bata pa lang siya. Oh, yan pa nga guys. So, ito, ano to sa mga guys. So, ang pangarap nito maging doktor, no? Oh, yung doktor siya. So, sana makamit niya yung mga pangarap mo. So, tuloy-tuloy lang pagtinda mo rito. Okay, good morning mga guys. So, good morning. So, shoutout po sa lahat mga subscriber natin, no? So, mga ka-vlogger natin, shoutout sa lahat mga good morning. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. So, update naman tayo dito sa mga about mga latagan dito. Samahan niyo ako mga guys. So, pupunta tayo kay Boss Danny sa mga about ng mga gamit sa kusina. Good morning. So, shoutout sa lahat mga OFW from Canada, sa lahat mga OFW from Saudi. Shoutout po sa inyo sa mga from Hong Kong, shoutout din sa lahat ng mga bago nating mga subscriber. So maraming maraming salamat po sa lahat mga tumatakiling sa ating mga content natin dito sa Buraotan Carmen Planas. Shoutout po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumatakiling sa aking YouTube channel. So samahan niyo ako mga guys. So update tayo dito mga about ng mga paninda ni Boss Danny. So let's go. Dito tayo sa entrance nandito, no, sa entrance ano, so yung katulad sa video, mayroon na tayo sa tapat lang sa video to mga guys. So karap natin Metrobank, yon, doon katulad yan. So update price ng mga about ng mga paninda ni Boss tayo kay Madam ni Boss Danny. Yan. Oh, shout out po kay ano, Boss Danny. Good morning po sa inyo lahat. So mayroon naman tayo rito mga guys. Oh, sabay-sabay tayo. So magkano ang presyo nito, Boss Danny?
400.
400, negotiable pa. So ikaw magtanong guys. So ano pwede natin mabil sa mga customer natin?
May ano si Boss Danny, yung ito, yung
Electric fan. So magkano mga presyo, Boss Danny?
650.
650, negotiable pa. So ito po mga katulad nito, magkano naman to?
Manual, 650 rin manual.
Oh, manual 650. So mayroon man tayong span. So magkano ang presyohan niyan, Boss Dan?
650 lang din.
650 din. Alright. So tanong natin, ano naman tawag yan, Boss Dan? Yung ano, speaker, no?
Oh, Bluetooth speaker.
Oh, naka-Bluetooth, Bluetooth speaker. Magkano ang presyohan niyan, Boss Dan?
Ito, 1,250.
1,250. Oh, negotiable.
Isa na lang yan. Pero 1,000 binibigay ko na.
Oh, yan, 1,000 bibigyan na rin Boss Dan.
1,000 bibigay na ni Boss Danny, oh.
Kasi yung tunog niya.
Oh, yun ganda, oh. Ayan.
Oh, wow, puro maganda.
Ganda ng tunog, oh.
Alright. So, yan sa mga, oh, dito naman tayo sa mga kalan, boss, double burner, boss Dan, yung stainless magkano?
Partner natin, ano? 1-1. Bigay ko 950.
950.
Oh, ang presyo 1.1. So ibigay na 950, negotiable pa.
Ito, 1-6, 1-6, 1-550.
Yon. 1.550, 1.550, negotiable pa. Oh, yan sa mga, yon electric ano?
Induction cooker.
Oh.
750.
750 negotiable.
750. Yan, dito lang po yan kay Boss Danny.
So yon mga guys, yon.
Yan, ayun, 600.
Single burner 600.
600.
600.
Yung ano, ayan.
380.
Bigas yan, bigas.
380 digas yan. Pwede natin sa salpakan ng oxide, gas no, tank no.
380.
Yan mga about naman. So mga dito mga dami natin mga pwede natin mabil dito sa mga about mga latag ni Boss Danny no.
Ito, Boss Dan, magkano sa inyo?
Yan. Yan magkano naman daw yan?
Ayan, 150 na lang yan.
Yan, 150 daw tayo rito, 150.
150. Yan. Dami daw sa mga pangkusina talagang dito ang
Tapos pag gusto nyo ng ano, yung may apps kayo,
Sige, tuloy, tuloy.
Aerobic.
Ano naman yan trabaho, boss?
Aerobic.
yung para pag may apps kayo, magkaroon kayo ng ano, pandesal sa tiyan.
Paano naman ang tan? Pampaliit. Oo.
Magkano dyan, Boss Danny?
250, 200 na lang.
Yan, oh.
So, 50 200.
Bibigay ng 200.
Oh, yan. Pag napanood kay Tony Vlog at kay Elmo, magkano na lang?
200.
Yun.
Ay, nagbilang ng 200 lang.
<laughs> 200 na lang, 200.
O, tingnan mo. Dali lang kausap si Boss Danny. Sabi sa inyo, ano pa pupunta nyo dito?
250 yan eh.
250, 200, saan ka pa? Ang laki ng discount, 50 pesos na panood nyo kay Tony Vlog at saka Elmo Balyoso Vlog.
Pag napanood sa channel ni Tony Vlog, saka ni Elmo Balyoso Vlog, may discount.
So, siyempre, doon tayo doon tayo.
Pwede tayo mag-vlog pa, oh.
O yan, vlog.
Ayun, oh.
O, pwede na vlogging dyan. Pwede na sa mga, yan, di ba?
Ayun, oo. Yung pag na nag-live ka, pwede.
O, nagla-live siya. Yan, pang-ilaw natin.
Oo, sa labas.
Magkano ang presyo dyan?
400 hanggang 350.
O, 400, 350.
Yun, oh.
Yan, saan ka pa? Ano pa dyan, boss? Yung mga doon, sa mga, yung mga ano natin doon, guys, oh.
Tayo.
Doon tayo. Dapo naman tayo rito, mga guys, oh. Ipapakita natin mga bago natin, mga stock natin, mga, yan, magkano yan, boss?
Oo, mga pangyayamanin natin, oh. 750 lang.
Imported yan, boss?
Oo, imported yan, Germany.
Oh, imported. Germany. Yan. Magkano ang presyo niyan, boss?
750.
750, negotiable pa.
750.
Retail lang, retail. Pero pagka isang set, 2750.
Oh, yun.
Yun, oh.
Sa mga isang set daw yan, mga guys.
Napakamura dito kay Boss Danny.
Magkano?
Hanggang 25.
2.5. So, limang piraso. So, 1, 2, 3, 4. Oh, limang piraso. Magkapares ang kulay, mga guys. So, 1, 2,000.
7 to 750.
So, 750.
Isang set na ba yan, Boss Danny?
Isang set. Oh, yung magkakulay, 2.5. Yan.
Isang set, 2.5.
So, ngayon, tungkol nito sa mga ano, pampalambot, magkano naman?
Ito, ano, pressure cooker.
Pressure cooker.
Maganda klase rin niya, may tata.
Oh, yan, maganda na rin to, ha?
Ay, Isabela.
Magkano?
1650.
1,650. Yan, dito mo naman itong ano,
Rice cooker, 2 liters, 2.2, 950.
950.
Ano siya, Tony VLOGS, oh, Astro.
Astron.
Astron.
Oh, alam mo naman Astron, kilala na sa bayan, pangmasang presyuhan.
Tayo na
Yun.
Dito lang kay Boss Danny.
Kay Boss Danny lang yan.
Oh, yan.
Dito sa mall niya.
Ayan, sa mall niya. <laughs>
mga ilang araw, ano, may darating tayo, mga bago naman.
Oo nga, so may bagong dala, anting nyo. Kung hindi man kayo nakaabil nitong araw ng linggo na to, ano natin?
Sunod.
So, anong picture natin ngayon? March 1?
March 2. March 2.
March 2.
Oh, 2025 po tayo.
Oh, dito tayo sa presyuhan, pangmasang presyuhan ni Boss Danny. Kung hindi man kayo makaabil ngayon, pumunta kayo next Sunday.
May bago tayo.
Ayun.
May bagong stock. Shoutout po sa lahat mga customer ni Boss. To.
Hop.
Oh, may ito yung ano.
Oy.
Tatlo 100, tatlo 100.
Yan.
Ay, tatlo 100 to.
Tatlong 100.
Oh, tatlo
Yan, oo.
Wow, saan ka pa?
100, oh. Saan pa kayo?
Napaka...
Matatalim yan, matatalim.
Yun.
Sa mga ganyan mo, Boss Danny.
Ito, ay tanggol yan dun sa
Masking tip.
Yun.
tarantado na yun.
<laughs> Kay Tanggol pala to.
Kay Tanggol. So, magkano Tanggol?
Mura lang, iba-iba na presyo yan.
Pinasingit ko lang yan, gusto niya kasi mag-vlog eh.
Ah, oo.
Oh, magkano naman yan?
Kay
Ano, mabablog ka na.
Oh,
magkano naman yan, boss?
Mura na, may 50, may 100.
Oh,
100,
100.
Ah, magkano tayo doon?
ayan, 100 yan.
Oh, 100 na nga lang daw
Ah, 100.
Oo, okay na.
to, idol.
Puta, sikat ka na.
eh, sa ulan ba yan? Tulo ng bubong? Pwede?
Marami yan, kaya siya pwede.
Di ba sa mga bubong yan? Oh, yan, sabi ko sa'yo eh.
Yun. Oo, sa bubong.
Prepare ng bubong, ito, pagsamantala.
Yun.
Tape, duct tape.
Oo.
Duct tape sa bubong.
Pagsamantala lang ito, no?
Oo, pagsamantala. So, ang presyo nito, ang presyo nito mga guys.
Huli!
So, ito mga guys, yung ito, pang bubong, no?
Sa mga butas ng ano, drum.
Pagsamantala. O, butos bubong. Drum, pwede.
Pwede, pwede.
Pagsamantala natin, no?
Mga balde.
O, yan. Katulad ng mga drum may butas. So, magpresyo ako, 100?
Ano nga lang daw.
O, 100.
Hoy, may t-shirt pa ha.
O, may t-shirt pa, ha? Ang t-shirt. O, magkano?
Magkano?
400 na yan.
Ah, 400.
400. Dahil mayaman ka, bilhin mo na yan. O, yan, ka-vlogger natin.
Ah,
<laughs>
Si Romel Bacnes.
baka ipapasama ko ng mga tropa ko na talo ko sa mga to.
Hints yan yan, guys. Hints yan.
Kaya nga eh.
O, ilang piraso? O, tatlo. Tatlo. Magkano?
Mamahalin yan.
400. O, tingin mo, murang-mura na hints.
Magkano last price? Last price?
Ay, dahil vlogger ka,
Presyo na
250 nga daw.
ano,
<laughs> 500.
250.
500 pa.
<laughs>
Dahil vlogger ka eh. Alam mo, vlogger ka eh. Di ba?
Tatlo na laman yan.
Tatlo naman hints. O, napakaganda. So, murang-mura na yan mga guys. So, yan.
Ni Boss Danny.
Mura na siya.
Yan.
Means na hindi pa siya nabubuksan ah. Naka-plastic.
saan?
Ay, may tissue.
750.
Yan.
Huli!
Op. Boss, magkano naman, boss?
Magkano last price ito, idol?
Walang matanong.
400, 350 na lang.
400.
400.
Magkano? 350 na lang? O, 350 na nga lang to. Tatlong piraso to ah.
Piraso naman yan.
May kasama pa po ba iba to kanina? Wala.
By Tony Vlog at saka sa mga paglalakbay niyo sa Carmen Plana, sama niyo si Tony Vlog ha.
Hindi mo talaga, oh. Ang magiging doktor natin pagdating ng araw.
Siyempre. Oh, shout out po sa kay ano, batang kapatid natin, no. So tuloy lang pag-aral mo, makamit mo lang yung pangarap mo.
Ito nga pala guys, magiging doktor.
Yan.
Course nga dito.
Mga kaibigan natin, kay Boss Joel.
Oh, yan, Boss Joe.
150 dalawa, lalagay ko sa tricycle ko.
Oh, yun, no.
Ayun.
Diba?
Stainless talaga yan.
Ah, no comment ako.
Ano? <laughs> Sabi ka lang. Yan lang.
Hindi ko ba?
Parang ayaw mo i-promote si Joel, ah. <laughs>
Ah, stainless naman eh, pero kinakalawang. Okay naman, okay.
<laughs> Hindi, ano lang, segunda mano, segunda mano.
Kaibigan natin yun. Segunda mano lang. Kaibigan natin yun.
Pang mo, ayan, mura, mura.
Si Boss Joel.
Saan mo ilalagay, Boss Danny?
Yan, yan, yan.
Sa motor, tricycle, side wheel.
Motor. Tapalodo ng motor. Tricycle, alright. <laughs> Okay, shoutout po sa lahat ng mga
Okay.
Demo, demo.
ano. So, yan mga guys. So, si ano, ang batang negosyante, no?
Charger Queen, Charger Queen.
So, ito pong ano po dito mga guys, yung mga paninda niya. So, bata pa lang siya. Ang pangarap nito maging doktor, no? So, yung doktor siya. So, sana makamit niya yung mga pangarap mo. So, tuloy-tuloy lang pagtinda mo rito. 90, magandang grades na yan. So, ang magdi, no? Oh, shoutout po sa lahat ng mga, yun, sa mga customer ni Boss Danny. Oh, shoutout. Of J. Patra. Sana man. Dito na kaya bumili sa mga accessory dito, mga cellphone natin, mayroon na to.
O, para matulungan natin guys.
Yan, no? So, ito. For example, magkano to sa market?
Anong pangalan nila, te?
500 sa market. So, ikaw, magkano to? 250 lang. Kung napanood kay Tony Vlog. Ha?
200 na lang.
200? Oh, yan. Napanood dito, 350. Pag napanood, <laughs> pag napanood mag-video niya.
Anong pangalan mo, te?
Oh, yan. Oh, shout out.
Nora Lesa.
Oh. Oh.
Ah, okay.
So, paki-shoutout mo naman ng mga guys. Tapos, oh yan, magkano naman din? Pares lang din. Pare, 250 lang din. Oh, yan, sa mga accessory ito mga guys.
Tinatawanan ka ni Kulbunti na.
<laughs> Okay. So, dito sa mga about ng mga latag dito sa mga ano, kay Boss Danny. Shoutout, shoutout po. Ayan. Oh, shoutout po sa ano, ka-vlogger natin, no.
Si
So, yun. So, good morning po.
Good morning.
Ayan, si ano, vlogger.
Si Casey.
Ay, kumusta natin yung mga travel na ano, vlogger, no, mga ano, yun.
Long time no see. Kumusta?
Shoutout po. Good morning po, madam. Madam. Ayan.
Si Tomas.
Si Thomas Vlog, shoutout po sa mga subscriber ni Thomas Vlog. So, shoutout po.
Kumusta kayo, ma'am?
Ha? Sabay ganun. Ikaw nga, ma'am, gumaganda ka na sa mga travel mo. <laughs> Shout out po mga travel, mga vlogger natin na si Thomas Vlog, no? Shout out po, paki-subscribe na rin niya mga guys. Yan.
Okay, so mga oh, Buraotan siyempre.
Buraotan Vlog.
Lahat ng mga vlogger ito sa mga Buraotan mga guys, so mga ka-vlog. So ma'am, kumusta mga travel namin? Dami na mili mo, ma'am. Oh, sa mga travel mo sa sunod travel natin, ma'am.
Nag-iisip pa ako. Surprise.
So, ang dami. So, ito galing niya Cebu, no? Sa Cebu galing, no? Cebu, tapos, oh, yan, Tomas Vlog, yung ka-vlogger. Hindi lang sa mga, ano, mga, ano bang mga binablog pa natin, ma'am? Mga content natin dito pa rin tayo na to sa Buraotan, no? Anong probinsya po na talaga nyo, ma'am?
Ha?
Anong probinsya po, ma'am?
Palawan.
Taga Palawan po kayo. O, tingnan mo, taga Palawan siya. Yan, yan si Hagedorn. Oh, shout out po sa ma'am. Good morning po sa lahat ng mga ano, mga subscriber ni Tomas Vlog. Alright. <laughs> Yan, ng mga ano. Good morning. So, ma'am, anong nabili natin, ma'am? Oh, di ba? Pambahay, mga gamit na bili ka vlogger natin. Talagang ano, kalamansi, o lemon.
Ay, ayun pala oh.
Ito, oo. O, parang parinig na parang yan.
Yan.
Ayan oh.
Tawag, nagla-live ka.
Ito,
Sige, ah.
Oh, di ba? Yan. Magkano daw? Magkano?
400 yan, 350 na lang.
Oh, last price 350.
Parang ito lang binili mo dyan, charger.
Kailangan nyo to. Ito.
As charger lang.
Pwede mo i-charge sa ano to, sa ano. Pwede mo i-charge, pang-charge sa ano, sa laptop.
Oh. Oo, yan sa mga so ng mga vlogging diyan pwede na. Ha?
150 na lang daw. 150 ba, ma'am?
Oh, yan. 350.
300! Bibigay ko!
Del.
Ayan, ayan.
Kausap.
Bossing.
Oh, yan, kausap to. Del na. Oh, yan, so mga guys, nabili natin ng ka-vlogger natin si Tomas Vlog, no? So mga nagla-live. So, ang price nito 4,000.
Shoutout yan, tigisan, tigisan si ma'am, tigisan sila.
Ha?
Tigisan sila.
Taga Palawan to. So, saan dito sa Metro Manila po, ma'am?
Sampaloc lang.
Ah, taga Sampaloc.
Okay na.
Yung ka-vlogger natin, nakabili si Tomas Vlog, binili na. Sa ang presyo nito 400, so nabili niyang 300. Si ano lang, presyo lang na ni madam yun, no?
Pwede nyo sa laptop yan, no?
Oh, yan.
Parang ito lang binili dyan, no?
Yan, sa mga shout out po. Okay, di ba?
8 ampere. Yung, 50 ohms. 36 volts.
Oh, tiklop. So yan, nabili na po. Yan na nabili na sa ating mga
Meron pang ano yan, yung para hindi na madilim, lalagay mo rito. Meron siyang takip pa yan. Kompleto yan. Kaya yung masyadong maliwanag, harangan mo siya ano.
Ah, yung
Oo, yung takip. Oo, pinaka-pin niya. Yung pala, di ba? Sa akin lang yan, may 300 na, may ring light na kayo.
Rain light yan. Shout out po.
Parang bumili na kayo ng ring light na maliit.
Ayan. Di ba yung may nagagamitan ng ano? Patay mo na. Okay, so mga guys, so nandito na tayo. Nabili na ni ka-vlogger natin. Good morning po. Yan. Nabili na po yung ano, no? Yan.
Parang ito lang din nabili mo dyan, no?
Kaya nga, ayan, dito pa lang, no?
Ha? Marami pa tayo niyan, ma'am. Maraming dating tayo niyan.
Ito kasi, binigay lang, magkano
Ni ma'am.
Ay! Ay, shout out dyan yun.
<laughs> Nabili ni ka-vlogger natin, no?
Oo, si Kyle Tomas, no?
Nabili na. So, nabili na 400, nabili niya ng 300.
Yan, Kyle Tomas Vlog, guys, nandito, oh.
Solid, no? Yan. Hindi siya nag-vlog ngayon.
Eh, nandiyan kayo. Paano tayo tatanggi?
Hindi siya, parang hindi siya mabisi, mano, hindi siya nag-vlog. So, ano na lang talaga siya.
Nandiyan kayo eh.
Bibili na lang.
Oh, bumili muna siya. Nag-ikot man na siya, parang concentrate siya mamimili.
Oo, nag-ikot siya, no?
Nandiyan kayo eh.
Magkano bili? Magkano bili?
Oo, dami nila, ma'am.
300 na.
300.
400, 300 lang.
Padala ko yan.
Ah, 300 na yung nabili.
Kahit saan siya.
Pero yung karamihan channel mo sa TikTok,
Ma'am Case, Case, ano pronunciation sa'yo? Case.
Ayan.
Case. Case, di ba? Case.
Oh, ma'am, ang dami mo lang.
Tagal mo, siguro hindi mo pa subscribe si ma'am.
300.
Na-subscribe mo na ba si ma'am? Kung hindi ka pa napag-subscribe, subscribe mo na siya. Oh, di ba?
Oo, Kyle Tomas Vlog, no?
Ah, salamat po. Salamat. Ah, salamat.
Bye-bye.
Okay. Ayan. <laughs> Good morning.
Bye.
Hi!
Ah, ayan.
Ingat pa, ingat ha.
Oh, meron pa tayo.
Ayan, yan si.
Wala na,
Yun.
Okay, salamat, salamat.
Bye-bye.
Hi!
Bye.
Ay, salamat po. Okay, so mga ulit-ulit tayo sa mga about na mga latagan dito sa Carmen Planas.
Dol.
Kita-kita lang dito sa may Buraotan.
hindi na po tayo.
Ayan, ganyan lang.
Balik-balik lang po kayo dito.